Hello guys, kakain na naman ako. Puro na lang kain. Alam na yata ng ano eh, na puro ako kain. Ano yon?
Luto lang ako saglit noodles.
Ha? Mamaya na, mamaya na. Nag-ano pa ako. Uy, papakita ko muna yung ano. Paksiw na tilapia. Gutom na rin daw yung anak ko ah. Gusto niya noodles. Magluluto daw siya ng noodles. Ito guys, oh, ah. Tilapia, tilapia. Gusto kong part ng tilapia is yung buntot. <clears throat> Ang linamnam. Sili. Ang linamnam talaga, yung part na ito, dito, dito. Yan, dito yan. Oh, yan ang gusto ko dyan. Tapos, kapag sa, ano, yung tiyan. Yung tiyan ng tilapia, yun. Kapag inihaw, tiyan, yan, sarap nun. Ay, ay, sabay magutok. Ito. Saka, masakit yung kamay ko, guys. Sakit. Malagkit. <laughs> Hindi kasi paksiw eh. Medyo ano. Tsaka itong kanin ko, mainit. Mainit. Mimi, huwag ka ng ano. Mimi. Gusto mo talaga? Halika na. Dali, hi. Hi ka sa kanila. Yan yung ampon ko. Yung galing sa pwesto sa labas. Maanghang na siya konti. Ah. Paksiw. Masarap to kapag ano ba, mainit. No? Yung bagong luto. Masarap. Puro mainit, mainit na kanin. Di ba? Masakit yung kamay ko. Ito, tong hinlalaki. Hinlalaki? Ito. Ito ba yung hinlalaki? Hinlalaki. Baka yun. Ah, hintuturo. Basta ito, ito. Yan, yan. Masakit. Kasi sa ano, yung pagtanggal ko ng yelo, Yung ice scraper, doon, dito, ano, ginanyan ko yung yelo, yung ice scraper. Bali, hindi niya kinaya yung pag ano ng yelo. Tumama dito yung kwan, scraper. Ice scraper. Kaya masakit. Gumaganyan, eh. Kahit dilaw na sili, okay lang. Diba? Basta wag lang siya maanghang talaga. Yung parang kunyari lang. <laughs> Kunyari lang na sili siya, pero parang kunyari lang. Hindi ko kasi tanggap yung sili siya. Tapos, ang anghang-anghang niya. Hindi ko siya tanggap. Gusto ko yung parang hinahalo pa siya sa pakbet. Di ba? Sili. <laughs> Maanghang na. Okay, guys. Ba? May naligaw ko dyan. Yun. Maanghang na, maanghang. <laughs> Okay, guys. Thank you for watching, guys. Bye-bye. Hindi pa na ba?